Spotted si Paulo Avelino, sinamahan si Kim Chiu sa Jhen Hair Extension Salon. May pakaway-kaway pa ang aktor, ang saya naman ng fans sa paayuda na ito. Based sa nakalap na balita noong mga nakaraang araw, magdamag na binantayan si Kimmy sa solo taping. Pinagtimpla pa ng kape paggising ng umaga. At ngayon naman, may pa-bodyguard pa sa pagpunta sa salon. Hindi na maiwan si Missus Akala mo, hindi nakikita sa everyday taping. Ayon nga sa mga ibinahaging komento, tama yan, Paulo. Ipakita mo sa lahat na totoo ang pag-aalaga kay Kim Chiu. Ang dami kasing magagaling o mahuhusay na bashers. Napakulo mo lang daw yan umano para paasahin si Kim Chiu. Dahil daw mabilis lang mauto ito. Nakakaawa ang mga bashers. Gagawa ng mga ikakasira nila para mabuwag ang nabuong love team. Pinaghirapan ni Sir Deo na mabuo ang KimPau. At alam din ng dalawa kung gaano kaimportante sa kanila ang isa't isa. Masyado namang mayaman si Paulo Avelino para paghinalaan ninyo na manggagamit lang para sumikat. Kilala naman natin na kahit solo artist pa sila, eh marami silang proyekto. Love team man o hindi, maganda ang career nilang dalawa. Tanggapin na lang na si Paulo Avelino ay mahal na mahal si Kim Chiu at hindi na ito magbabago. Anong say ninyo sa panibagong update na ito?